Ano nga ba ang tunay na silbi ng isang bise-presidente kung madalas itong wala sa bansa? Sa gitna ng mga kritisismo, nanatiling matatag sa kanyang posisyon si Vice President Sara Duterte. Sa isang ambush interview nitong Agosto dose, direkta niyang tinanggihan ang mga batikos na siya ay habitually absent. Anya, habitual absence. Saan? Hindi ko alam yung pinagsasasabi nila. Ito na naman yung style ng mga anti-Duterte na nagbibigay lang ng akusasyon na walang basehan, walang ebidensya. Alam nyo, ang akusasyon na walang basehan ay isang paninira lamang. Ngunit sa kabilang panig, mariing sumagot si Undersecretary Claire Castro ng Presidential Communications Office. Ayon kay Castro, malinaw na hindi solusyon ang pagbibiyahe para masolusyonan ang mga problema ng bansa. Hindi po sagot ang pagbibiyahe para masolusyonan kung may problema man ang bansa. Hindi po trabaho ng Vice Presidente at wala po sa konstitusyon na kailangan siyang magbiyahe para siraan ang Pangulo at para hilingin sa taumbayan ang pagbagsak at pagtanggal sa pwesto ng Pangulo. Aniya. Dagdag pa ni Castro, kung personal trip ang biyahe, malinaw na ito ay para sa personal na agenda lamang. Binanggit din niya ang issue tungkol sa travel order papuntang Kuwait na aniya'y mali ang pahayag ni Duterte tungkol dito. Siguro nga po ma-frustrate yung mga kababayan natin abroad dahil ang Pangulo ay nasa Pilipinas nagtatrabaho, samantalang ang Vice Presidente ay madalas nasa personal trip, dagdag ni Castro. Balikan natin ang ugat ng issue. Sinabi ni V P Sara na isa sa mga dahilan ng kanyang pagpunta sa ibang bansa ay upang tugunan ang hinaing ng mga Pilipino abroad na frustrated na sa nangyayari sa Pilipinas. Ngunit ang tanong, habang siya ba ay naglalakbay, may naiuwing konkretong benepisyo ba para sa Pilipinas? May mga bagong kasunduang pang-ekonomiya ba siyang nalagdaan? May nakipagpulong ba siyang mga pinuno ng ibang bansa para maglatag ng plano na makakatulong sa ating ekonomiya? Sa kasalukuyang datos, malinaw ang sagot, wala. Karamihan sa mga biyahe ay itinuturing na personal at wala pang malinaw na record ng opisyal na pakikipag-ugnayan sa mga international leaders para sa pambansang kapakinabangan. Sa ilalim ng ating konstitusyon, ang pangunahing tungkulin ng Vice-Presidente ay pumalit sa Pangulo kung ito ay mamatay, magbitiw o hindi na kayang gampanan ang kanyang tungkulin.
Maaari siyang italaga sa isang cabinet position, pero nananatiling kontrolado ng Malacañang ang pagbibigay ng travel authority para sa opisyal na biyahe. Kaya muling bumabalik ang malaking tanong, anong uri ng pamumuno ang nais ipakita ng Vice Presidente? Para lang ba ito sa mga Pilipino sa abroad, partikular sa mga O F W, o kasama rin ang mga mamamayan dito sa Pilipinas na araw-araw humaharap sa mataas na presyo ng bilihin, kawalan ng trabaho at iba pang krisis? Kung tutuusin, mas mahalaga marahil na makita ng taumbayan ang kanilang mga leader na aktibong humaharap sa mga isyung pambansa, hindi lang sa pamamagitan ng mga talumpati o biyahe, kundi sa pamamagitan ng konkretong aksyon, plano at resulta. Ang isyu ng madalas na pagbibiyahe ng Vice Presidente ay hindi lamang usapin ng gastusin o oras, kundi ng pananaw sa liderato at accountability. Ang bawat opisyal na biyahe ay may kapalit na oras, pondo at oportunidad. At kung personal ang dahilan, lalong mahalagang maipakita kung paano ito nakatutulong sa bayan. Sa dulo, ang tunay na sukatan ng pamumuno ay hindi ang dami ng bansang napuntahan, kundi ang dami ng problemang nalutas para sa mga Pilipino, dito man o sa ibang bansa. Kaya habang nagpapatuloy ang bangayan sa pagitan ng kampo ni V P Sara at ng Malacañang, nananatiling bukas ang tanong, kaninong interes ang tunay na inuuna? Kung nais nating umangat bilang bansa, kailangan natin ng mga lider na inuuna ang gawa bago ang gala. Mga lider na handang humarap, magpaliwanag at higit sa lahat, magpakita ng malinaw na resulta para sa bayan. Maraming salamat sa ating mga bagong subscribers at sa lahat ng nanood at sumubaybay. Huwag kalimutan na i-like, i-share at mag-comment para patuloy nating mapalakas ang diskusyon tungkol sa mga isyung mahalaga sa ating kinabukasan. Let's keep the bell ringing for truth, justice, and freedom.